Paano kaya kung mag-iba tayo ng flavor ng balot? Mag-iba tayo ng flavor, lagyan natin ng flavor. Hindi yung puro na asin at suka. Lagyan natin ng nakakaiba. Lagyan natin sauce. O yung parang nakikita natin sa ibang bansa na yung kanilang balot ay nag-iibang flavor. Nag-iiba na. Kaya mag-iba tayo kung sa lugar ba. Na mag-iba tayo na gaya ng iba na lagyan dito sa Davao de Oro, di ba? <clears throat> Parang wala pa dito eh sa Laak or Davao de Oro, sakto lang dito sa Davao de Oro yung ano, merong balot na adobong balot or inihaw na balot, ganon. Yung merong balot na ano, nilagyan ng maraming sauce. Ayun. Yung hindi pa niya titikman ng ibang tao. Kung susubukan kaya natin. Maniwala kayo sa hindi, oh, subukan natin. Kung meron tayong pera. <laughs> Yung gaya nito, dito. Ganyan. Kung meron lang tayo ng puhunan, subukan natin yan. Di ba?